Pagkain yun na yun.
So,
Ito oh. Saan?
ayan, dito kami ngayon.
Wala akong ilaw eh.
Ay, oo.
Ayan.
Si Dudong.
Hanap kami mga crabs. Ito crabs.
Baligtad. Kasi ano, yung likod ang hawakan mo, hindi yung harap.
Ayan o.
Nakakasyokot naman eh.
Wala kasi ako pantusok eh.
Lino, no?
Mamaya malaglag yung ano ni
Lino ka muna.
Tapos mamaya ay nagito natin yung
Kuya Elyas eh. Cellphone niya.
Alright.
ano. Ayan, likod yan dong. Ay, oo, oo.
Oo nga eh. Ito nga kukunin ko sana, nakakatakot naman.
So,
Asa na si Ram? Itapon niya sana yung pang ano niya.
Go, go. Ito nga.
Nakalukslip ka!
hmm.
Iganon mo! Isagad mo yung
Ano si Ram?
Ay, ang laki niya, te. Oh, ito.
Isda.
Ay, plastic.
Asan, asan?
<laughs> Ayo. Sino yun?
Eh.
Sino yun? Sino yun, sir?
Ang dami pala nila dito.
Andyan lang siya sa mga tilapia.
Nakakain yan. Ang dami na natin nakuha.
Ano?
Ay, may ahas!
Uy!
Ayun o!
As.
Meron?
Oo, buisit.
Gago naman si Jojong kahit kailan.
Okay. <laughs> Natakot.
Visit talaga. Ra, parang ako ng flashlight.
Ayoko. <laughs> Natakot.
Hindi, maghanap may, meron ng isda.
Akyat na lang ako sa mga baging.
Asa.
Ayoko na, baka may ahas dito.
May isda nga eh, wala man tayo pantusok. Wait lang, parang meron pa.
Baka may ahas dito, ah. Natatakot ako.
<laughs>
Kaya nga.
Ay, ipul, i, ano ko ay. Ay, si Ate Shia, alis na alis. Ayun o. Nakakain yan.
Oh, yan, te, mga
Tahong ni Carla.
Malaki yun, Tigalawd.
Kimi.
Oo, malaki.
Hindi, ano siya?
Anong tawag doon?
Oh.
Ito ah.
Natatakot naman ako dito.
Kuha kayo ng ganito, masarap.
Ayun o.
Ganito po.
Baka may ahas. Ayoko na.
Ganito ah, basta meron kayong
Yan, may ahas. Ang laki.
Ibaba ko na nga ba? Pag natuklaw ako, may protection.
Buisit naman tong flashlight ni ate.
Alright.
Lumangoy na yung kwan.
Ang lakas. Ayun o, ayun o.
Isda.
Yung tumatalo na isda.
Saan?
Hindi iyan. Wala na tayo ma, ano na maingay yung panyo. Uy, ang cute ng isda oh.
Alright. Ayan, let's go.
Alright.
Ayan kami.
Alright.
Lakas.
Hmm.
Lapit ng trip namin ngayon. Naghanap kami ng suso, isda, ibang klase.
Ayun o, sana yung tumatalon na tapakan ko. Kaso yung slipper ko.
Oh.
Kaso po ko rin siya napunta.
Tabing dagat, ayan.
Hindi umabot.
Hmm. Let's go.
Hindi.
Uy, ang ganda pa nitong tsinelas.
Wala mo pa.
Oh, lakas ng alon.
Baka ipalit mo yun sa slipper mo.
Ayan.
Pwede.
Ayan. Kaya kami dito. Tubig. So, ayan.
Asan na yung isda?
Wala, hinanap pa.
Huli namin isda.
Hanapin niyo. Hala, nagdasang dito siya.